So, dito na tayo guys sa airport. Ayan. Ayan. So, yung eroplano ko is PAL. Punta tayo sa PAL area. Mo check-in ako. Ha, mo check-in ako kay. <laughs> Hi. So guys, ayan, mo check-in na tagamay. Pwede na ka mo check-in. Oops, sorry. So, ready na guys. Ayan, dito ako ngayon sa taas. So, titingnan natin ang papuntang Manila. Kung open na ba siya.
Ang ganda. Ang galing ng
So guys, dito ako sa Terminal 1. Philippine Airlines yung sakyan ko. So, ayan, naka-check-in ako. Walang problema ang aking bagahe kay 20 kg lang is 17 point lang. Tapos, yung hand carry is 6.4. So, ayan, kulang pa siya ng ilang <laughs> kg. Tama lang yung dala ko. Tapos, ayan, dala-dala ko na to. Ayan, ito dadalhin ko ngayon kasi na-check-in na yung malaking bag. So guys, gala-gala muna tayo ngayon kasi ang boarding ko is 10:20. Yung flight ko is 10:55. So, papasok ako mamaya sa loob, mga 10, 10:20. So, ako'y gagala-gala muna.
Ayan, gala-gala muna. So, iiwan ko tong ano, tatanggalin ko na lang yung bag ko. Aray, tanggalin ko na lang yung bag. Wait lang. Done check-in, Manila. Ayan. Ayan, gala-gala muna tayo kasi naka-check-in ako sa bagahe ko. Ayaw ko maghintay dito. I want to go out. Gala-gala. Tingin-tingin dyan. Baka mayroon akong tingin-tingin lang. Tapos babalik ulit.
Attention please for a gate change. Cebu Pacific Flight 562 to Manila Ninoy Aquino International Airport will now depart from gate 3.
Doon saan lalabas? Saan lalabas? Ah, dito? Thank you. Exit muna tayo. Exit. So time check, 8:15. Dili day morning. So, ayan. Gala-gala muna dito. Magkape-kape muna. Ayan, punta muna tayo kay Señor Santo Niño. Paglabas mo guys, mayroon itong nakaabang dito. Pwede ka ditong magtambay, pwede kang mag-pray muna. Ayan, si Mama Mary, Señor Santo Niño. Kabila din, mayroon din doon. So, mayroon din dito guys, gusto mo mag-pray. Ayan, for the safe flight.
Maghulog tag coins guys. Pwede siya mahulugan og coins. Maghulog tayo ng coins. Let's go guys. Punta tayo doon. Nandito na yung bagahe ko. Paglabas mo guys, nandito na yung gamit. Andiyan na yung Santo Niño. Dito din Santo Niño. So, yan. So, ito yung view sa baba. Punta tayo dyan mamaya. Oh, sobrang lamig dito. Ayan. So, punta tayo sa baba. Gala muna ako guys kasi 10:20 pala yung ano ko, boarding. Ayan. Ooh. Gala-gala lang. Tingin ako dyan ng mga makape. Punta ako sa Starbucks. Oh, Coffee Dream. May coffee dito. So, titingin ako ng kape guys. Starbucks tayo. Pasok tayo sa Starbucks. Maaga pa naman. Malayo pa yung ano. Wow, lechon.
Videohan nga natin yan. So guys, tana mag-boarding na. 10:20 kasi yung boarding. Oh, sarap ng lechon. Favorite lechon. Makabili kaya tayo ng konti, gamay. Sudad ko. 1 4 1 4 3 40. Ha. Magtulo sa bag kung magpalit kog lechon, guys. Sa Manila na lang. Boarding na ko. Last G's na eh. So, mag-check-in na tayo ulit. <clears throat> Dahil maguning PAL guys, dito yung ano, sa PAL, sa kabila naman yung Cebu Pacific. Check-in na tagbalik. Kuha saan ako akong kuan, wait lang. So, gate 10 na tayo. 1 to 45.
Ah, so na gate 10 ano, okay. Counters. Dong asa ng gate 10? <clears throat> Gate 10 sa PAL.
Hmm?
Gate 10.
Boarding gate mo.
Okay, thank you. Check-in ko. Musulod na ko guys kasi 20 minutes na lang. So I have to go. Musulod na ta. Ayan. Follow the line. So guys, ayan. Dito na yan. Sana mag-boarding na.
We are calling the attention of our Philippine Airlines passenger, Mr.
Coffee. Ayan guys, marami din ring benta, mga perfume.
Navarro Edgardo. Mr. Navarro Edgardo to kindly approach the gate number 10.
So gate 10, gate 6 to 8.
Once again, we are calling the attention of our Philippine Airlines passenger, Mr.
So
Navarro Edgardo. Mr. Navarro Edgardo to kindly approach the gate number 10.
nabusog. So 6 to 8, saan ang 10? Ayun, gate 25A, 25C. Gate 10 man to. Asan ang gate 10? Pikas ta pikas. So, mali tayo ng pasukan guys. Gate 10 tayo. <laughs> Gate 25A, 25C. So, okay. Ayan, gate 25A to 25C. So, dito siya.
Okay. Philippine Airlines, so dire. Gate 10 to 11, 26E, gate. Tuyok na lang tayo guys. Boarding na oh.
We are calling the attention of our Philippine Airlines passenger, Miss Pukot Yulita. Miss Pukot Yulita to kindly approach at the gate 46B.
Nag-green na yung gate.
We are calling the attention of our Philippine Airlines passenger, Miss Pukot Yulita. Miss Pukot Yulita to kindly approach at the gate number 10.
Ayan ang gate 10 sa kabila. Ang sa Philippine Airlines.
We are calling the attention of our Philippine Airlines passenger, Mr. Navarro Edgardo. Mr. Navarro Edgardo to kindly approach at the gate number 10. Once again, we are calling the attention of our Philippine Airlines passenger, Mr. Navarro Edgardo. Mr. Navarro Edgardo to kindly approach at the gate number 10.
Oh, naa na may Jollibee diri. <clears throat> Kung gutom mo naman eh diri ra. Adto ta sa gate 10. Looking gate 10. Still there. Daghan kay baligya diri guys oh. Ayan. Ayan, dito yung 10. Mag-ready na tayo. Dito tayo.
Other passengers are kindly requested to remain seated for the moment at gate 10. Please have your boarding pass and ID or passport ready for inspection.
61 to 73.
On behalf of Philippine Airlines, we wish you a pleasant flight.
Video ra ilay pada. Apil man sila kay sa PEC. Teacher Education Council.
Boarding guys, so 61 to 73 now.
Lagi, wa pa man taas. Lagi, muna nga. Tapos lango na jud ko sa kapoy. Ayun.
Ikaw ra, ma'am?
Ako ra pa. Ako ra
Gikan sa pier ko. Gikan sa bus station ang pag abot sa another bus station. No?
Murag si Sergio.
Mo es kasi Sir Eric, ano pa iya pataparo kay sara kay mga ano sara makatulog.
Please,
<clears throat>